Ang tanong, nais din nyo bang malaman kung mayroon talagang itinatagong bilyong pisong halaga ang mga bank deposit ang mag-amang Duterte sa impeachment trial? Yes! Kahit ako, gusto kong itanong at gusto kong malaman. Ah, bakit? Ito lang yan, mga kababayan. Kung hindi totoo na bilyon ang loob ng joint account ni Sara at ni Digong, ah, bakit ayaw nilang pirmahan ang bank secrecy waiver na hinamon siya ni Trillanes? Bakit ayaw niyang pirmahan? For what? Di ba? Oh, ito mga kababayan ha. <clears throat> Ipapanood ko sa inyo. Ano nga ba itong sinabi ni Igan? Ah, ni, ni Igan or ni Arnold Clavio, mga kababayan. Ito, ipapanood ko sa inyo ha, mga kababayan, para malaman ninyo at marinig din po ninyo. Bakit nga ba at ano nga ba itong sinabi ni Igan? Kasi sabi ni Senator Antonio Trillanes, confident daw siya na, wait lang ha mga kababayan. <clears throat> Hanapin ko lang dito mga kababayan na confident daw si Senador Antonio Trillanes na totoo ang two billion na joint account ni Sara at ni Digong mula sa drug money. Ah, sa asa na ba 'yon? Asa na ba 'yon? Lumabas ka naman, Sentry. Ah, confident si Sentry. Ito, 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 mga kababayan. Pakinggan ninyo ha. Ah, ang interview ni Christian Esguerra kay Sentry. Ah, ito na. <clears throat> Ayan. Kung ganun lang ang pera niya sa bangko, ano ibabayad nila sa attorney niya sa Netherlands? Sabi ni Mercedita de Ramos. Kaya nga eh, isa din yan eh. 'Di ba? Kaya ito nga pinost ni Igan.
Explore low-price flight maps.
Ah.
Manage your flight bookings easily on the app.
Ito na mga kababayan. Wait lang, may ads lang po ha.
My child gets a little antsy on the plane. Would you mind terribly?
Kung ganun lang ang account ni Digong, fifty thousand, seventeen thousand, magkano yung abogado nila?
Pag-usapan natin, Senator, yung ah, matagal yun ang akusasyon, yung bank accounts, no?
Ah. Ah, ito.
Kasi importanteng mapag-usapan ito dahil matagal nyo na binabanggit yan. Dun sa, para sa, ano, to refresh the memory of our viewers, gaano ba kaseryoso itong allegation ninyo dito sa joint bank accounts di umano na mag- mag-ama?
Kay Christian Esguerra po to ah. Mm. Mm.
Uh, dun sa ill-gotten wealth issue, tatlong, tatlo yung lalabas dito.
Mm. Queen Lioness, hello po.
Una, yung bank account mismo ni Sara na more than a hundred million na hindi niya dineclare sa S A L N niya.
Oo.
Yung sa kanya lang ito.
<clears throat>
Yan, that's one. Tapos next, yung bank account niya na joint with Duterte, the father.
Ito na yung may pumasok na daang-daang milyon na abot sa billions yung transactions, total transactions. Yan yon. Yan yung uh, pangalawang issue. Yung pangatlong issue ay yung nag-encash siya ng cheque from a drug lord while she was mayor. So dalawang beses ito.
Nako! <clears throat> Oh.
Dalawang beses siya nag-encash ng manager's check.
Oh.
At hindi lang siya, pati yung mga kapatid niya, si Honeylet. So lima silang, ay apat silang nag nagre-receive ng ng uh, dividendo. Hindi pala, tatlo Honeylet, pati si si Digong.
Lima, lima.
So lima silang tumatanggap man, ano, every six months from a drug lord.
Oh. Yung every six months, mga kababayan, na sabi ni Trillanes, million po yun ha, fifty to sixty million. forty, fifty, sixty million every six months. Silang lima tumatanggap. Every six months yan ha. Kaya nga po, mga kababayan, umaabot siya ng two point four billion. Drug money po yun. Sabi ni Trillanes. Oh, ito na, ito na. Oh, hindi, hindi naniniwala ang mga D D S dito. Oh, ngayon ang tanong, saan sila kumukuha ng pambayad nila? one hundred days na si Digong ngayon, no? Oh, sa one hundred days, ano, three months mahigit na. one hundred fifty million a month. Yung abogado, nakakalahating bilyon na si Digong. Ngayon ninyo sabihin na hindi totoo ang aligasyon ni Trillanes, saan galing ng four hundred million si Digong pinambayad niya doon sa abogado niyang si Kaufman? four hundred fifty million na po, kung one hundred fifty million po ang per month. nine million dollar eh. Oh, twenty-five thousand euro a month. Ah, nine million dollar a month. I-times mo yan sa three, kay three months na si Digong doon and one hundred days na siya doon. Ah. So saan siya kumukuha ng four hundred fifty million? Kalahating bilyon na po yan. Ah. <clears throat> Kung sabihin ninyo, hindi totoo ito sinabi ni Trillanes. Diba? Paki-isip-isip mga D D S. Kaya ang sabi ni Igan, ang kinakatakot nila ng mag-amang Duterte, si Sara at si Digong, ay yung makalkal ang kanilang bank account. Na hindi nila iprinisinta at hindi nila isinapubliko ang S A L N at asset. Di ba? one hundred fifty million, twenty-five thousand euro, nine million dollar a month. <clears throat> I-times mo sa three months. four hundred fifty million na po. Kalahating bilyon na. Saan galing?
Kahit pagsamasamahin mo sahod ng mga anak niya lahat, hindi kayang i-accumulate yan. Maliban na lang kung may businesses sila. At maliban na lang kung ang business nila ay kumikita ng milyon a month. Sabihin natin, may seven eleven sila buong Davao. Sure ba kayo kumikita yan ng milyon-milyon a month? Lugi naman siguro. Ano, magtitinda ka sa seven eleven tapos ibayad mo lang dun sa dahig? Ah, continue.
Yan yun, dividendo eh.
Mm. Mm.
So nung una, cheque yung pagbayad sa kanila, kaya doon na-flag yung manager's check, dalawa.
Mm.
Then after two years, after four payments na every six months, nag, ano na sila ng cash na diretso hinuhulog sa kanilang mga accounts.
Kaya nga Sir Edgar, wala silang business.
Mm.
Mm.
So yun yung
How, how confident? Mm. Gaano po kayo ka-confident dito sa inyong aligasyon? Kasi technically, kung sakaling mag-decide yung impeachment court na pabuksan yung mga bank accounts na yan, and they're very, very powerful, di ba, yung impeachment court, dalawa pwedeng mangyari.
mm.
Ma-confirm yan o mapahiya kayo. So how confident are you?
Oh. How confident daw or confident si Trillanes kung sakali na bubuksan sa impeachment trial itong mga bank account ni Sara? Ma'am Josephine Paramil, maraming salamat po ma'am sa iyong five dollar super sticker. Thank you, thank you so much po. How confident si Trillanes kapag binuksan ng impeachment trial itong bank account ni Sara? Kasi kung hindi totoo ang aligasyon ni Trillanes, mapapahiya siya dito. Tigna, pakinggan natin na yung tanong ni Christian Esguerra kay Trillanes.
Gaano po kayo ka-confident dito sa inyong aligasyon? Kasi technically, kung sakaling mag-decide yung impeachment court na pabuksan yung mga bank accounts na yan, and they're very, very powerful, di ba, yung impeachment court, dalawa pwedeng mangyari.
Mm.
Ma-confirm yan o mapahiya kayo. So how confident are you?
Mm. Sir Dante Lee Guzman, salamat po sir sa yung six uh, euro super sticker. Thank you, thank you so much po. How confident nga si Senador Antonio Trillanes?
Very confident, no? I am sure of it.
Very. Mm.
Kaya nga ito, eh, nakita mo, since twenty sixteen ko pa ito nilalabas, ano ang reaction nila Digong dito?
Nako.
Gibain ako.
Ah. Sa Sirisa Force, hindi ko po kayo maisa-isa. Salamat po. Thank you, thank you so much po sa pag-support po. Ayan. So, very confident si Trillanes. So, ano nga bang ginawa ni Digong at sa mga Duterte kay Trillanes nung panahon na nasa power sila? Eto.
Hindi yung i-address yung issue. Palagi nilang, ano, ina-unleash niya yung mga troll farm nila to attack me personally.
Oh. Tita Sepsi, hello po. Mm.
Bawiin yung amnesty ko, papatay ako, lahat ginagawa niya. But he never addressed this. Di ba, hindi siya pumirma ng waiver. Noong ko pa pinapapirma to, twenty sixteen pa lang.
Mm.
Hanggang nung sa Quadcom last year, di ba gumawa siya ng eksena nung sinabihan siya ni, ni uh, Congressman Suarez na pumirma ka na ngayon para lang, baka pwedeng pumirma ka na ngayon para magkaalaman na.
Salamat, Sir Dante.
O gumawa siya ng eksena para maiba yung usapan.
Mm.
O sampalin daw niya ako. Nung pumayag ako sampalin, ayaw pa rin. Di ba? Kasi daw, joint daw yun. Nung asawa niya, sabi ko, hindi joint na asawa mo, joint kayo ni Sara dyan, nandiyan dyan si Sara. Oh. Si Sara hindi umiimik.
Mm.
Di ba sa ano nun? Uh, sa sungit ng tao na yon, humaharap ng issue yan.
<clears throat>
Hindi niya maharap.
No. Mm.
Kasi alam nilang totoo.
In short, parang,
Oh, di ba? Ang sabi ni Digong, iniba niya, joint account daw ni Honeylet at sa kanya. Sabi ni Trillanes, hindi! Joint account ninyo ni Sara yun, nandyan si Sara. Hindi umiimik si Inday. <laughs> Hindi umiimik si Inday. Diba? Oh, mga, mga ka-D D S. Sabihin ninyo ngayon sino sinungaling. Sabihin ninyo ngayon, di ba? Oh. Andun si Inday, oh, na nanood. Hindi daw umiimik si Inday. Oh, sa sungit daw ng tao noon, ba't hindi nagsasalita? Ah, di ba, Ma'am Sheila Bartolet, maraming salamat po. Oh, Bar-, uh, Bert T. Lut. Ayan, maraming salamat po. Baliktad tuloy. Mm. Di ba? Sasampal. Eh, sh-, ano, anong kapalit, sir? Anong kapalit, sir? Sampalin ko siya sa publiko, sir. Eh, lo, lo. Nga, sabi ni Digong yon. Ah. Ano sabi ni Trillanes? Ah, ah, dito.
Kasi daw, joint daw yun.
Ah.
Nung asawa niya, sabi ko, hindi joint na asawa mo, joint kayo ni Sara dyan, nandiyan dyan si Sara. Oh.
Mm.
Si Sara hindi umiimik.
Mm.
Di ba sa ano nun? Uh, sa sungit ng tao na yon, humaharap ng issue yan.
<laughs> Oo.
Hindi niya maharap.
Mm, di ba?
Kasi alam nilang totoo.
in short, parang, oh, in short, sa, sa,
Ah. Oy, Ma'am Joyce, maraming salamat, ma'am, sa iyong ten super stick, uh, super chat. Hello, Kent and Company from uh, Bay Area, California. Salamat po, Ma'am Joyce. Thank you, thank you so much sa iyong super chat. Ingat ka po palagi dyan, ma'am. Ah.
sa tapang nila o sa yabang nila,
Ah.
Mm-hmm.
Ah.
kung hindi totoo yan, madaling isampal sa mukha ninyo yan, di ba?
Kaya
Tama?
Ah.
dito sila naduduwag.
Mm.
Nilabas ko rin yan na nagka-hearing sa Senate kay Mans Carpio tsaka kay Pulong Duterte.
Mm. Diba? Narinig ninyo, mga kababayan?
Diyan sila naduduwag. Oh. Ate Eva! Nako, Ate Eva, maraming salamat sa iyong twenty dollar super sticker. Thank you, thank you so much. Nako, Ate Eva. Ah, dito daw sila naduduwag, sabi ni Trillanes. Kaya ngayon, nalalaman nyo na, mga kababayan. Salamat po, Ate Eva. At sa Sirisa four, silo po. Ah. <clears throat> So ito, mga kababayan, ulitin natin. Oh, kasi may ads eh. Oh, diyan sila naduduwag. Ah, ito.
Rin niya na nagka-hearing sa Senate kay Mans Carpio tsaka kay Pulong Duterte.
Mm.
Oh, sabi ko, pirma ba kayo ng waiver to prove me wrong? Ayaw nila. Ilang beses yon, ayaw nila. Kaya nga ito, ginagawa yan nila Bato, nila kung sino-sino mga pro-Duterte senators para mapigilan, mapigilan itong issue na ito.
Mm. Nako!
Okay, ngayon, ito yung sinasabi ko. <clears throat> Uh, marami kasi magsasa- magsasabi na, hindi, beyond ano naman yan. Hindi naman yan time na vice president siya. Di ba? Ganon yung sasabihin. Alam mo, ito na ngayon papasok yung nature nung yung quasi-judicial, kung bakit um, political, judicial ang nature ng impeachment court. Kasi kung purely uh, judicial ito, kunyari mga Supreme Court justices yung mga naglilitis niyan,
Nako, Ma'am Flor de Lisa Yong, maraming salamat sa iyong fifty Hong Kong dollar super sticker. Thank you, thank you so much. Di ba?
maraming technical.
Ah.
Madidismiss ito by pure technical matters.
Ah.
Pero because of the judicial, uh, the political nature of the impeachment court, tatlo yung uh, criteria dito. Sa Huwes kasi, kung may ebidensya ba?
Ah.
Kung may, may ebidensya ba, yun lang enough na sa kanila. Sa, sa impeachment, tatlo.
Salamat po, Ma'am Maria Pe.
Una yung ebidensya. Kung may ebidensya ba, pagka sabihin yes, o sige, punta ka sa next question. Ano ba? Uh, ito ba ay nakumbinsi ba yung taong bayan? Okay ba sa taong bayan? Hindi ko mo may ebidensya, eh pagka ayaw ng taong bayan tanggalin sa pwesto, hindi pa rin. Kagaya nung kay, kay Bill Clinton.
Mm.
Na-present ng prosecution yung ebidensya about the uh, illicit relationship with uh, Monica Lewinsky. Pero for the American people, they, they don't care.
Ekonomiya.
Oo.
Ayun, Sir Amado, at saka sa lahat sa Sirisa Force, hello po. Oo. Ma'am Marites Musni, Ma'am Vicky Carriero, hello po. <clears throat> So, Ayun nga mga kababayan. So tama nga ang sabi ni Igan na ang kinakatakot ng mag-amang Duterte ay yung makalkal ang kanilang bank account. Oo, sabi yan ni Igan. So si Igan ay nagbe-base din po kay Senator Antonio Trillanes. Nako mga kababayan, nakakatakot ito mga kababayan. Mm, sabi ni Danilo, bobo siya. Handa mo na yung paggilit sa liig mo. Pauwiin niyo muna si Digong. Eh. Alam niyo, yung salitang gilit-gilit na yan, gagawin ko yan kung makauwi si Digong. Pero kung hindi makauwi si Digong, ah, magilit kayong lahat. O, challenge ko kay mga D D S ha. Pag nakauwi si Digong, magilit ako ha. Ah, ngayon, pag hindi makauwi si Digong, kayo lahat magpakamatay mga D D S. Ah, kasi